Hello po, live tayo ngayon guys sa ating YouTube channel, Insik Pordoy. So naa ra ko diri ron sa balay guys kay wala ning duty. So rest day man kay Sunday man ron. So ari ko sa balay. So murag busy ang mga tao ron guys kay wala jud tao atong live. Busy ron kay <clears throat> December naman. So hapit ng Pasko guys. So busy jud ang mga people. Kay ang uban nanay bonus, nanay 13 month. So nag-shopping na sila guys. So kami wala pa. Ini ka Monday pa ang amoa. Monday pa amo ang 13 month. So magpalit ko ana guys og cellphone kay nisaad ko sa ako ang baby. Sa akong anak. Kay wala intawon sila cellphone dito nyo. Ganahan ta mo tan-aw nila, makita nila. So di ta kakita kay way cellphone na inani bitaw ang Android. Ila keypad ra man na dito ka mama. So ganahan kami ngawon kasi ilang mga naong, <laughs> ilang mga naong. So dili jud ka kakita guys kay tungod kuan walay cellphone nga Android, keypad ra. So wala jud tao atong live guys. So, zero pa jud siya. So wa tay view, wa tay viewers. So abang-abang ta basig naa tay viewer bisag usa. Mao ni akong balay guys. My little, my humble home. Don't you worry, 'cause I might go crazy. Don't you need it like I need you now? Hi po sa ating isang viewer natin dyan. Paki-comment na lang po. Comment na lang dyan. May isa na tayo guys. Sino kaya to guys? Kinsa ka ni guys? Kinsa ka ni atong viewer karon? Out siya. <laughs> Wa siya ganahan sa atong dagway. Kinsa man atong viewer karon for today's video?
Hello, hello. Shout out sa'yo. Kung sino ka man dyan, comment ka na lang po. Comment, comment guys. Bago lang ako dito sa YouTube guys. <clears throat> Akong YouTube kay <clears throat> 155 subscriber pa ta, pero bahala na lang, at least. Bahala hinay basta nagaginod lang. No? So mga bag-o pa man ta, so mag-upload upload lang jud ako guys kay tagsa ra jud kay ko maka-upload sa YouTube kay busy man ko, trabaho ko ba nya. Wala bitaw kay oras kay gabot na ko diri, kapoy na kayo, so mopahuway na ko. So kuan na, ganahan na ka matug, kaon kaon matug. So wala jud ko'y time kay mag-upload. Maka-upload ra guro kanang manlakaw mi. Nya. Sa Facebook sa gani dili ko kakuan. So akong subscriber is 155. So mag 1 year na ako karong New Year guys. Ano na guys ha, mag 1 year ko in New Year niya. So sintaon nagaginod ang subscriber guys. 155 pa akong subscriber. So at least na ni subscribe na ganahan sa ato ang mga post bisag kanang dili bitaw siya ingon nga para nako ha. Okay ra man akong video pero sa uban bitaw magtan-aw mo bati iyang upload. So okay ra na, at least nag-upload ta, di ba? Nag-upload ta, importante ra man jud na maka-upload ta. Bahalag sa usa ka semana ka usa o inana, basta maka-upload ka sud sa usa ka buwan, maka-upload jud kag video guys diri sa YouTube kay <clears throat> kuyaw na wag na imong account, ambot na lang. So naningkamot ko nga maka-upload ko bisag kanang suroy-suroy ana. So first na ko nga upload diri sa YouTube kay itong kuan, New Year to siya. So niuli ko sa amoa ana. Naghanda ko gamay. So naghanda ko ana, mo na pagsugod sa pag-start nako diri sa YouTube, pero mayroong upload. Oh. Oo, pero meron lagi tong nakong upload. So next next ato atong buhi pa akong nanay, so mo to. So nakamingaw kayo akong nanay. So mo to first na video nako diri upload diri sa YouTube guys. So ayan guys. So wala kay tay viewer no kay lahi ra jud nang sikat na ta, ano, charot bitaw. Lahi ra jud nang kanang ilado na jud ka sa social media kay daghan na kay matan-aw nimo, mag-live ka. Ana jud na. That's life guys. Mao jud nang ginabuhi nato.
So naratay ano, mag-live na, naratay viewer isa, duha, tulo, upat. Malipay na ta maka-viewer, maka naay mo tanan to mga napo ka buok. So malipay na ko na. So masaya na ako guys pag may viewer ako na 10, higit, mahigit 10, ganyan. Masaya na ako, at least may nanonood sa atin. So comment na kayo guys kung sino nandyan sa live natin at pa-shout out. Pwede ko kayo ma-shout out guys. Christmas na ba ya? Gusto mo pa-shout out diha kay Christmas na. So ako da ako diri sa Compostela karon o kung kinsay nagtanaw na ko dinha nga taga Compostela, pwede ra. Shout out lang mo guys. Ito guys. Para ko sa balay kay rest day. So mopahuway ta kay rest day na. So natay mga 7 minutes na ta nag live guys. So wa pa tayo kay viewer, wa pa ni comment. Ayan. Comment lang mo guys. Nayo sa ka-viewer na to diha. Comment uy, ay ka wow. Hi lang pag hi. Hello, hi, ganyan lang. Nakoy video nga kanang niswak bitaw dili sa ingon nga ni taas kay viewers, daghang viewers gana. Gamay ra siya no. Nakoy katong naglimpyo ko diri sa amoa. Mga 800 na kapin ang viewers. So kuan pa to. Mga 3 weeks pa ang upload. So at least naa bitaw niya. Kasagaran ako mga upload kay gagmay kaayo. Mga napo, 30, 40 ang viewers niya. Kato sa usa nga house tour. Kato'y pinakauna jud nako nga ni kuan, ni daghan ang views katong nag house tour ko sa amo dito sa Camotes Island. So nindot nang Camotes Island guys. Naka dito man ako mama. So kanang kuan mo to na house tour ko. So niana jud ang views ato guys, niabot og 800 sad kapin. So kuan na lang sad noon to, mga 3 months ago na 800 at least bitaw bisag nay usa duha nga nag. Pero guys, sultian ta mo guys ha, kanang dili man sad sa kuan no, kanang ug ganahan kana bitong sayang baya, sayang kaayo ang views ug kana bitong mo tan-aw nga sayang ano, dili man sad sa ingon nga nanguan ta nga ganahan ta magpa-subscribe, di ba? Sayang kay uplitan sa katong house tour nako na 800 kapin nga subscriber ug mo subscribe sila ato. So daghan na jud unta ko subscriber guys, mga almost ambot na lang 1 1K kapin na guro akong subscriber. So nya igo ra man mo tan-aw.
So mahimo nya, sayang ba, sayang kayo ang views ug kanang wala bitay subscribe, no, inana. Sayang kayo eh. At least bitaw bisag ginagmay lang ba, kahit lang maka-earn, kanang ma-proud ka sa imong kaugalingon nga bisag simple ra ang imong video, simple ra imong content, naa bitay tawo nga mo tan-aw sa imong video bisag simple na kayo kay mao ra man gyud kinabuhi natong mga pobre, guys. Simple ra jud, guys, tanan ang kanang ngana, simple ra ang mahitabo sa kada adlaw bitaw nato nga kuan. So tagsa ra man kay ko maka-video. So inana ba, sayang bitaw kayo inana. Sayang jud kay tanan, guys, ug ma-hit na nako 1,000 subscriber ug ang 3,000 minutes views, murag ma-monetize nako kay katong video nako nga house tour nako sa amoa, naa na jud siya ads, pero sayang kaayo ang ads, guys, sayang jud kaayo. Nakaana ko, lipay kay ko pagkita nako, hala. So nigamit ko usa ka cellphone ato, murag cellphone to sa kinsa to nga cellphone akong gigamit oy. Nya nitanaw ko sa akong video. Sus, pagtanaw nako sa akong video, guys, naa nay ads. Ads pag primero pagsud nako sa video nako, ads dayon. Nya ako siyang gitan-aw, gitanaw nako pila ka ads. So pagtanaw nako, naa siya ads, pag hapit na mahuman naa na say ads, guys. So sayang kaayo tanan nga naay ads nya ang revenue ana, ang makakuha na, ang maka-earn ana si YouTube, guys. So sayang kayo. Sayang kaayo tanan, guys, naa na tay ads unta, pero at least kato nga video nga nako nga naay ads, at least nakita to ni sa YouTube na kanang okay akong video, kanang friendly akong video, kanang nindot ba, kanang wala siya music, wala siya copyright inana. Sayang ang ads nako ato, guys, kay si YouTube ra jud ang <laughs> makakuha nato, ang revenue ato ang kay YouTube ra jud. So inana bitaw, ug mahit na nako ang 1,000 subscriber og 3,000 minutes views, kana ma-monetize na guro ko. Nanay ni kuan ako ni <clears throat> any comment. "Hoy ikaw, sino ka?" Kinsa kuno ko, guys. So ako po ang isang content creator, guys, na simpleng content creator lang ako, guys. So ganyan sa YouTube, sa Facebook, ganyan din may ano, yung magtatanong sa iyo na ano ba.
Hello, shout out Lance Andre Manligoy. So saba ana kuno ana siya saba kuno. So gisabaan ka nako, ayon na pagtan-aw gisabaan ka nako. Kay ako guys, lingaw-lingaw ra ning ako ah. So di mo ganahan mo tan-aw sa akong video, ay na lang mo comment dinha. Kay magkalas-kalas na mo sa inyong oras mag-comment-comment mo. Bitaw guys, oy, ato i-love ang ato ang mga basher. Ug nay mo bash ninyo, ug nay mo sige nana bitaw ninyo parehaan ni karon. Okay ra oy, okay ra jud kayo. Okay ra jud kayo mo bash mo guys. Kay kamo ang kanang mo bash usa sad na siya nga makapag-grow up ninyo sa inyong video. Bitaw tinuod guys, tinuod jud na. Og mo bash mo namo, okay ra kaayo. Kay ngano mo kaila namo. Wa ka kaila nako, wa ka kaila nako unsa ko sa ako ang kinabuhi karon. Simple ra akong kinabuhi. Puyo ra ko magmalinawon, pobre ra ko, sama ra sad ko ninyo nga kuan. Naningkamot ra pod bisag balag ako dili man kay ko ingon nga kanang kuan no, kanang mag-video ka to sa gawas. Mauwaw sad ko pero ako ra usay magpabaga ra gyud ko sa nawong guys para lang ninyo nga mga viewer nga motan-aw. Kinsa gini sila si Lance? Uy, Andre, saba daw. Saba ba? Kinsa man ni siya, uy? Ah, nag-ate kaila ka nako no. Lance. Si Lance. Kinsa si Lance? I feel nako si Kuan. Kinsa man ni si Lance? Ay akong murag na-remember ako di pa kani si dili sad. Dili sad guys. So okay ra. Dili na kuno siya, dili na kuno siya mag ano. Okay ra oy, okay ra jud kaayo. Mas malingaw nung kuan na ay mas yaw-yaw din na sa ako ang live. Okay ra jud kaayo guys. So salamat nang sa pagtan-aw ninyo no, kanang mangbash. <laughs> Dili na daw siya promise. Ayo promise promise diya nga. Sikag kuan ako, promise promise ka. Mapalo jud ka dinha ni kuan. YouTube sa kuan. Dili na ko balikon ay bitaw eh. Sa tinuod bitaw kanang dili man lalim, dili nakana jud ko dili jud ay lalim mag content creator ka guys. Kay mas sudlan na man gud nimo ang social media, so daghan na makaila nimo, daghan na maka-notice, daghan na maka-notice nimo pareha ni oh. Ug unsa imong makita nako kanang physical, so daghan na makasaway. Oh, di na ta mahibungan ng mga saway-saway dinha. Natural ra na.
Bisag di pa ta mo content creator. Natural lagi na inana. Kay para na sa trabaho naa say may inana day. Naa say inana. Mga epal kay ba? Bitaw. Gi-prank ra gud kita. Kinsa man jud ka uy, Lance Andre Manligwi. Kung kaila ka nako, kinsa man ko. Bitaw, paki-share po ng ating live, guys. Paki-share na lang, Lance. Paki-share na lang din na, Lance, sa atong live. Para di na ko masuko nimo. Bitaw eh. Joke lang. Okay, mula ka ko niya, guys. Matugog. Matugog na ako. Mag-window shopping ra ko. Kay way kwarta. Pili-pili lang unsay mga palitonon nga barato. Kay basig mga kwarta. Oh, mapalit na to, balikon ra nato. Taga-asa uy, wa ko kadumdum ana. Kasi katil. Taga katil kuno siya. Kinsa man na? Asa man na ang katil uy? Bitaw na na-inspire man gud ko sa usa ka content creator, itong vlogger na si Maya Mia. Ate Maya Mia, shout out kung manonood ka dyan. Kung pwede itag ko to sa iyo, Ate Maya Mia. Si Maya Mia is ka vlogger na siya, guys. Kuha na siya, legit na na siya kanang vlogger sa YouTube kay na na siya ay play button, silver play button. So naka-reach na siya sa kanang required ni YouTube na 100,000 subscribers. So nahit naman na niya. So lapas-lapas na na iyang subscriber. So nakuha na niya ang iyahang silver play button. So kung ma-reach na po niya ang 1 million subscriber, kay makuha na niya ang gold silver play button sa YouTube. So mo na itong gipangandoy, no. Manifesting, manifesting, bahalag dugay. Manifesting, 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 bahalag dugay. O sige, bye-bye na, Lance. Ibaw ko, layo kay na. Bye-bye na. Ay na pagsige inana pag-comment ha kay mapalo ka ni YouTube. Bitaw. Tinuod bitaw. Huwag na lang kayong mag-bash, guys. Kung hindi nyo man kilala ang tao, guys. Ay na lang mo pang bash. Dapat mo, ano na lang mo, love, love, love kay Christmas na ron. Bisag dili Christmas. Every day is Christmas, ba? So, love, love lang good. So, may naanang mo comment, mo, "Hi, ate, pa-shout out." O, na pa-shout out sa lugar, ana mo, ti ano. Yang ano, mang bash man gid or nga mo comment man jud mga bat.
Unsa may makuha ninyo ana? Unsay makuha ninyo anang mang-bash mo, mang istorya mo mga bati nga words? So bawal ba na diri ang mga bati nga words, guys. Bahalag nagyawyaw ko usa ra viewer na. Makakita ra man gihapon man ni kay na stream man ni nako. Live stream, so ma-upload ra gyapon ni nako sa akong YouTube. So kana imong mga comment diha, makit-an ra gyud na nila. So na lang pag-comment og bati, Lance. Kay ako kaila bitaw nimo. Kung kay picture sa imong profile, ay imong profile din na. So kaila nimo. So ay na lang pag-comment og bati. Kay ngano ang kaning live nako ma-upload man ni sa YouTube nako. So makakita sila sa imong comment nga inana oh, mga joke joke <laughs> bitaw. Ayaw na ana, dapat magkuan ta. Love, love, love. So naa tayo 19 minutes. So ako na ni i-end akong live kay sila reviewer nako. So ayan guys. So ayan. Bye. Ako mga legit na mga followers nako din na nag-subscribe. Wala guro sila tan-aw kay nangatulog or busy. Naka mga subscriber nga 155 nga subscriber nako. Busy karon kay Pasko man gud. Ting pamalit na og mga gifts. Ting pamalit og gifts. So salamat lang sa imong pag-comment din ha. Salamat. Bye.